Boda chururut tusak! Ayan, natusok natin ang mga taga Bureau of Customs. At hindi na raw bubuksan ang ating balikbayan box at hindi na tayo nanakawan at lalagyan ng tax. Maraming maraming salamat kay Pangulong Pinoy Aquino at, nas- at sana naman matupad naman yan, no? Baka mamaya eh, para lang maipadala namin mga balikbayan box namin, pagdating dyan biglang lalagyan na <laughs> naman ng tax, ha? Naku, may bomba na huyang kasama. Meron namang isang umiepal, yung roussel tan. Sino ba yun? Nabasa ko lang kanina. Mga ano, utak talangka daw kami mga O F W at kaya hindi daw uh, umaasenso ang Pilipinas dahil sa mga katulad namin. Baka ba mukhang baligtad yata yung sinabi mo, ano? Impacta Lucrecia. Lucrecia roussel tan, kaya hindi umaasenso ang Pilipinas dahil sa mga taong katulad mo. Oo, alam mo, kaya hindi ka na rin nakapunta ng abroad, hindi mo kinayang magpunta ng abroad kasi bobo ka. Ikaw ang bobo. Huwag ka nga magtali-talinuhan. Bakit? Saan ka ba graduate? Ha? Saan ka graduate? Anong school ka graduate? Pwede ba? Hindi ka kagandahan, ano? Ang tigas ng mukha mo. Huwag kang ano. Chururut, tusok. Tutusukin kita, humanda ka, roussel tan. Utak talangka, ganun. O kung utak talangka kami, ikaw naman utak langgam. O ito, wala kang utak. Wala ka ng utak, ang pangit mo pa. Buti na lang nagkatrabaho ka. Naku, tantanan mo nga ako. Hindi ka mukhang babae, mukha kang lalaki, no? Mas mukha ka pang lalaki sa akin. Hoy, roussel tan, kung babarilin man kami sa Luneta, sosyal. Ikaw diyan ka sa kanto mababaril paglabas mo mamaya, tingnan mo. Tapos masasagasaan ka pa pagkabaril sa'yo, hindot ka. Pwe! Mukha kang G R O, huwag mo akong artihan. Hindi bagay sa'yo yung buhok mo, no? Hindi sexy katulad ng buhok ko. Sorry ka, hindi bagay sa'yo yung gantong buhok. Huwag mo akong artihan, roussel tan. Mukha kang lalaki at ikaw ang bobo. Magnanakaw. Che! Pwe! Uh, ah, hard ng mukha. Wow, hard. Ang tigas ng mukha ni roussel tan.